Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malaki pa rin nga na po ang tiwala ni Giannis Antetokounmpo kay Coach Doc Rivers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po ninyo mga katrops na marami na nga po mga fans ng Milwaukee Bucks at ilang mga NBA analyst ang sinisisi na nga po ang kanilang head coach si Doc Rivers sa pagbagsak ng kanilang kupunan sa standings ng Eastern Conference at sa kanilang mga pagkatalo sa kanilang mga nakalipas na laro. Kung hindi nga na po sa pagiging overrated nito at sa mga pagkakamaling desisyon sa kanilang mga laro, ay di sana'y nananatili pa nga po sila ngayon sa ikalawang pwesto sa standings ng Eastern Conference. Ngunit mismong si Giannis Antetokounmpo na rin naman nga po nagsabi na kailangan na nga daw po ng Bucks na tumigil sa paninisi sa kanilang mga pagkatalo, gayong mas kailangan nga po nilang pagtuunan ng pansin ang kanilang mga gagawing bagong estratehiya sa kanilang mga susunod na game. Hindi pa rin naman nga po nawawala hanggang ngayon ang kanyang tiwala sa kanyang bagong head coach si Doc Rivers, since naniniwala nga po siya na makakagawa ito ng paraan upang maibaliktad pa ng kanilang team ang sitwasyon sa mga susunod na linggo bago pa man sumapit ng playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Golden State Warriors. Sa kabila nga po ng hindi paglalaro ni LeBron James at Christian Wood ngayong araw, ay sinubukan rin naman nga po ng Los Angeles Lakers na makasabay sa Golden State Warriors sa pangunguna nga po ni Anthony Davis na nagtala dito ng 27 points at 15 assists, Austin Reaves na nagtala ng 16 points, at si D'Angelo Russell na kumuha naman ng 18 points at 11 assists. Ngunit sadyang hindi pa rin naman nga po nila kinaya at nadepensahan ang napakainit na shooting ng Golden State Warriors at ang magagandang play na ginagawa ng mga ito. Sa pangunguna nga po ni Stephen Curry na nagtala dito ng 32 points at 8 assists sa kanyang 12 out of 24 shooting, Andrew Wiggins na kumana ng 20 points, Jonathan Kuminga na nagtala dito ng 12 points, at si Trayce Jackson Davis na kumana naman ng 17 points off the bench. At kasabay nga po ng pagkatalo ng Los Angeles Lakers, ay bumagsak na nga po sa 30 wins at 27 losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference. At sa naging post-game interview nga po ng kanilang head coach si Darvin Ham, nagkagulo nga na po bigla ang kanilang opensa at depensa, especially sa mga ginagawang off-the-ball plays ng Warriors, na siyang rason bakit nga po sila natambakan ngayong araw sa kanilang naging laro. Kaya iyan nga po ang kailangan nilang ayusin sa pagpunta nga po nila sa pangalawang game ng kanilang back-to-back laban sa San Antonio Spurs bukas ng umaga.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.